Ang kasaysayan ng basketball mula noon hanggang ngayon, Shocker Historico Techie. Mga Historico Techie, alam niyo bang nagsimula ang basketball noong 1991 bilang isang simpleng laro para sa mga estudyante? Ngayon, ito na ang isa sa pinakamalaking sports sa buong mundo. Tara, samahan niyo ako sa isang makasaysayang paglalakbay mula sa unang bola ng basketball hanggang sa kasalukuyang NBA at iba pang liga. Noong 1891, isang guro sa Springfield, Massachusetts na si Dr. James Naismith ang nag-imbento ng basketball para magkaroon ng indoor sport ang kanyang mga estudyante sa taglamig. Ginamit nila ang peach baskets bilang goal at bola ng soccer ang ginagamit sa laro. Isipin mo yon, walang dribbling at kailangang hulihin ang bola bago mag-shoot. Alam nyo bang ang unang opisyal na basketball game ay nilaro noong Disyembre 21, 1991 at ang final score ay 1-0 lang? Mula sa simpleng larong ito, lumaki ang basketball at naging pandaigdigang sport. Noong 1946, itinatag ang Basketball Association of America, BAA, na naging NBA noong 1949. Dito nagsimula ang pagiging mainstream ng basketball sa buong mundo. Iba't ibang liga sa mundo, NBA, National Basketball Association. Pinakatanyag na basketball league sa mundo, PBA, Philippine Basketball Association, isa sa pinakamatandang propesyonal na basketball league sa mundo. EuroLeague, ang pinakamalaking liga sa Europa. FIBA, International Basketball Federation, ang nangungunang organisasyon ng basketball sa buong mundo. Alam niyo bang ang unang PBA game noong 1775 ay laban ng Mariwasa Noritake kontra Concepcion Carrier? Hindi natin matatapos ang usapang basketball nang hindi binabanggit ang mga alamat ng laro. At syempre, nangunguna diyan si Michael Jordan. Anim na beses na NBA champion, limang beses na NBA MVP, 10 beses na scoring champion, kilala sa Air Jordan at The Last Shot. Sabi ng iba, siya ang pinakamagaling na basketball player sa kasaysayan. Pero paano naman ang iba? Kareem Abdul-Jabbar, may hawak ng record sa pinakamaraming puntos sa kasaysayan ng NBA hanggang matalo ni LeBron James. Kobe Bryant, Black Mamba at may 11 punto na laro. LeBron James, isa sa pinakamatagal sa laro, apat na beses na NBA champion. Alam niyo bang si Michael Jordan ay minsang naglaro bilang isang baseball player noong 1994?
Ngayon, may smart basketballs na para sa mas mahusay na training, VR simulations para sa mas advanced na laro, at AI analytics na tumutulong sa mga team sa kanilang strategy. Ano kaya ang magiging hitsura ng basketball sa susunod na 50 taon? Sino ang GOAT para sa inyo? Jordan, LeBron, Kobe, o may iba pa? Comment nyo sa baba. Mga Historico Techie, sana ay nagustuhan nyo ang episode natin ngayon. Kung gusto nyo ng mas marami pang makasaysayang kwento tungkol sa sports at teknolohiya, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe. Kita-kits sa susunod na kwentong makasaysayan, Hoops on Fire.